See what's up guys. Nilinisan ko na yung sugat ko guys. Ang sakit naman ito guys. Sobra. Parang namukadkad kasi yung laman niya guys. Oh. So bali binalatan ko na siya guys to. Ito yung ano niya, kalyo. Grabe. Linis na linis na talaga to. May get isang linggo na to siya guys eh. Kaya lilinisan ko na siya. So, guys.
Ano kale?